Ayan, kung nakikita nyo, andito kami ngayon, may trapal na at kakatapos lang namin kumain, guys. Bayan, busog halos. Puro girls lang din kasi konti lang yung nag-duty at yung mga boys andun sa loading. At ito guys, instant guys, hindi ko na videohan yung pag-harvest namin ng slip kasi bawal yun eh. Kaya dito lang muna. At ito yung mga damit namin na grabe yung singot guys. Kasi alam mo na, pag maliit lang kayo, singot talaga, grabe. Ayan, binilad. At ito guys, yung binilad namin na damit, binalik namin ng suot kasi pinabalik kami para mag-sorting. Kahit hindi kami marunong guys, pero alam naman natin yung learning, di ba? Kailan pa tayo matututo? Yan, sort sort.
Torta, wala man daw
At ito guys, pakinggan nyo.
Si ante, Saba, ay lumpia iya, kay ante kay sabaw.
Random talk.
Eh di man kita parente mo na inom mo buang.
Na, Di daw sila parente, nga ingnon daw nimo siya buwang.
Joke-joke lang yan sila guys. At ayan, sa sobrang kiat-kiat namin kanina at sa trabaho na din. Ayan, nakatulog. Halos 3 hours kami nakatulog dito guys. Ayan, si Nini yan. Si Timirian, si Inday, yung nakadapa dyan, si Scarlett. Di namin yan binugbog guys ha. Pagod lang yan. At ayan, dito ako. Kahit mainit, wala akong pakialam dyan guys. Basta nakatulog ako. Kahit naginip ako ng di maganda dyan. So, ayan. Ayaw talaga paawat ni Inday at Scarlett. Sa pagod na rin. At ito guys, nagising na tayo dahil nagising na rin silang lahat. Ayan, sarap ng tuyad niya <laughs> guys. Ayan, si Scarlett ayaw talaga. Ayun, smile smile lang. Ayan, si Nini gumising na rin. Siguro naingayan na sa amin. Ayaw talaga paawat ni Scarlett. Pagod na pagod siguro to ay. Saan kaya to pumunta kagabi? Ito guys is, hinihintay na lang namin yung sasakyan. At ayan si Inday nakapagkahoy na. Libre dito yan guys, madami yan. Ayan, kanya-kanya silang posing. Siyempre sobrang pagod, relax relax din. So ayan guys, hanggang dito na lang. Ciao!